Magandang umaga, mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Linggo, September 14, 2025. At unahin po muna natin yung ating inisyu na heavy rainfall warning as of 2 a.m. May nakataas tayo na heavy rainfall warning, particular na sa may bahagi ng Quezon at Camarines Norte. So in the next 3 hours po, patuloy na makararanas ng malalakas na mga pag-ulan dulot nga nitong binabantayan nating low pressure area sa may bahagi ng Quezon at Camarines Norte, maging yung mga karatig na mga lalawigan din po. No? So makikita natin ating mga latest na mga heavy rainfall warning, thunderstorm advisories at mga general flood advisories sa buong bansa. Samantala, sa ating latest satellite images naman, makikita po natin patuloy na minomonitor itong low pressure area na huling namataan as of 3 a.m. sa may bahagi po ng Castilla sa lalawigan ng Sorsogon. Sa ngayon nga, itong ibig sabihin ng yellow po na kulay ay maliit pa rin yung tsansa na maging bagyo itong low pressure area, pero may mga dala itong kaulapan na siya magdadala ng mga pag-ulan, partikular na sa malaking bahagi ng Southern Luzon. So kasama po lalong-lalo na sa may Bicol Region, gayon din sa Calabarzon, Mimaropa, malaking bahagi ng Kabisayaan, Central Luzon at maging dito sa may area ng Metro Manila. Asahan pa rin natin ngayong araw ang malaking tsansa ng maulap na kalangitan at may kalat-kalat na mga pag-ulan. Base rin sa ating pinakahuling mga datos, posibleng itong kumilos, itong low pressure area pakanluran hanggang sa umabot po ito sa may area ng West Philippine Sea. So again, maliit pa rin yung chance na maging bagyo, pero asahan pa rin natin na magpapaulan ito, partikular na sa may Southern Luzon at Kabisayaan. Samantala naman, ang easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko pa rin ang inaasahan natin makakaapekto sa may bahagi ng Northern Luzon at magdadala ng mga isolated rain showers and thunderstorms, partikular na sa hilagang bahagi ng Luzon. Asahan naman natin yung mga localized thunderstorms sa bahagi ng Mindanao. Maliban nga dito sa low pressure area na ito, ating minomonitor, ay wala tayong binabantayan na anong mga LPA or bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility sa kasalukuyan. Samantala, as of 5 a.m., naglabas po tayo ng weather advisory. Ito po yung inaasahan natin malalakas na mga pag-ulan pa rin na maaring maranasan within 24 hours, particular na nga sa may area ng Quezon, Marinduque, Camarines Norte at Camarines Sur dahil po yan sa low pressure area na ating minomonitor. Mag-ingat po itong mga lalawigan kung saan may nakataas po na mga na kung saan po nag-issue po tayo ng weather advisory dahil posible pa rin yung mga malalakas na mga pag-ulan na maaring magdulot ng mga biglaang pagbaha or yung mga flash floods at pagguho ng lupa or landslide. So mga kababayan, mag-ingat po tayo, no? Dahil within the day, posible pa rin yung malalakas na mga pag-ulan sa bahaging ito ng ating bansa.
Ngayong araw nga, inaasahan natin ang maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan dulot ng low pressure area, partikular na dito sa may Central Luzon, kasama ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Ang nalalabing bahagi naman ng Luzon makararanas sa mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo na sa hapon hanggang sa gabi ngayong araw ng linggo. Agwat ng temperatura natin sa Laoag, 26 to 32 degrees Celsius, sa Baguio 17 to 24 degrees Celsius, sa Kamaynilaan 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao 24 to 33 degrees Celsius, sa Tagaytay naman 23 to 29 degrees Celsius, sa Legazpi 24 to 28 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan pa rin natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan. Agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, 25 to 29 degrees Celsius, sa Puerto Princesa naman 25 to 31 degrees Celsius. Malaking bahagi rin ng Kabisayaan ay makararanas sa mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog dahil nga dito sa low pressure area. Ang agwat ng temperatura sa bahagi ng Iloilo, 25 to 29 degrees Celsius. Sa Metro Cebu naman, nasa 25 to 30 degrees Celsius at sa Tacloban City, 25 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Mindanao, asahan po natin sa umaga, medyo maliit yung tsansa ng mga pag-ulan pero pagdating ng hapon hanggang sa gabi, posible pa rin yung mga localized thunderstorms na maaaring magdala na kung minsan po ay malalakas sa mga pag-ulan. Normally, tumatagal na 1 hanggang 2 oras. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 24 to 31 degrees Celsius. Habang sa Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Sa lagay naman po ng ating karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Banayad hanggang sa katamtaman ang inaasahan nating kondisyon ng ating karagatan. Bagamat mag-ingat po yung mga maliit na sasakyang pandagat kapag may mga thunderstorm na kung minsan nagpapalakas ng alon ng ating karagatan. At narito ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Bukas, in-expect pa rin o inaasahan pa rin natin, bukas hanggang Martes, posible pa rin yung mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Kamaynilaan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas, lalo na sa pagkilos pa rin pakanluran nito nga low pressure area. Muli po, no, maliit yung tsansa na ito ay maging bagyo within the day at maaaring magbago-bago yung kanyang lokasyon lalo na habang kumikilos ito at nagkakaroon po ng interaction sa kalupaan ng ating bansa. Pagdating ng Miyerkules hanggang Huwebes, inaasahan natin generally fair weather sa malaking bahagi ng ating kapuluan maliban na lamang sa mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Muli po, no, pwede pa rin naman magbago itong ating weather update kaya lagi po tumutok sa update.